Guys, uh, nandito naman ako sa kambingan ko guys. Uh, yung mga kambing ko guys, binigyan ko ng mga dahon ng saging. Kakain sila guys. Ayan yung mga kambingan dyan. Mga kakambing ko, kain na sila ng mga dahon ng saging. Kasi yung iba yung ugali ng mga kambing, patriling-triling pa eh. Pagka ganyan oh, mahina sila kakain. Pero po, pag alis mo, pagbalik mo, wala na yan. <laughs> Ganyan lang ang ugali ng mga kambing guys. Parang mahiyain sila. Yan lang ang kuan ko, yung umaga, pinakain ko na sila ng feeds, tapos bigyan ko ng kain ng mga damo, undi napier. Ngayon saging ang binigay ko. Kain sila. Kainin nila yan. Ubos yan mamaya. Dito sa kambingan ko guys, ang kasama ko palagi yung mga kambing ko lang eh. Wala akong wala, ako lang isa dito. Uh, kahit kahit ako lang isa, hindi ako malungkot kasi dami na mga kumakita ng mga yung mga alaga kong kambing. Sila maka ano sa akin, makapasaya. Lalo na kung ma, wala silang mga diferensya sa katawan nila, ah, saya ako. Yan talaga ang mag-alaga tayo ng kambing guys. Kung kayo dyan, kung gusto kayo nga palagi kayong masaya, hindi kayo malungkot sa buhay nyo kung wala na kayong trabaho, kung retire na kayo, alaga kayong kambing. Alaga kayong kambing, parang ang kambing na ang mag-ano sa inyo. Kasi ang kambing sa araw-araw makita mo sila na masigla sila, tapos lakas sila kumakain, masaya ka rin. Hindi mo alam na dami na pala sila eh. Kasi dati ito, dalawa lang ito guys. Na ngayon, ah, tingnan nyo. Hindi ko akalain na ganito pala oh. Dami na sila. Itong mga babae na itong mga, yung mga dumalaga, tawag sa amin yan dumalaga. Um, ewan ko sa Tagalog kung anong tawag yan, yung mga Mga anak nila na kuan, nag ano na eh. Buntis na yan. Anim yan, anim sila kabo. Anim na sila guys na buntis. Nga Abril siguro, Marso, Abril, mga anak na yan. Ah, ano na, dami na. At tapos itong mga itong mga ina nila, magbuntis na naman ito. Hindi mo hindi mo lang isipin. Bigla lang dumami sila. Pasensya lang kayo sa Tagalog ko guys ha, kasi yung Tagalog ko <laughs> halo yan. Halo Bisaya. Oh, kakain yan. Ito, dalawang buwan pa itong mga kambing kong maliit. Yan, bata pa yan. O, tatlong buwan siguro na yan. Ah, buntis na yung mga kuan ko guys, yung mga dumalaga. Yung mga babae ng tawag yan sa amin, dumalaga. Yan guys, masaya pala ito mag-alaga tayo ng kambing guys. Kayo, kung wala na kayong mga trabaho yan, may malaki ng mga anak nyo, tapos kayo na lang sa asawa nyo magkasama, alaga kayo mga pan katulad ko. Hindi ko maisip na matanda pala ako eh. Kasi kung wala kang inalagaan ng mga hayop, palagi ka lang sa bahay, ah, maisip mo na mabilang mo yung edad mo. Pero kung dito ka sa mga alaga mo, <laughs> malimutan mo yan kasi ang inisip mo pagkain sa mga alaga mo. Diba? Totoo yan. Ah, sige guys, shout out pala ako sa mga lahat kong mga kaibigan dyan, yung naka yung mga kasama ko dati sa Saudi, si yung mga kasama ko sa Saudi na taga Cebu, sila si Al, si si Jimmy. Sana buhay pa sila ngayon. At saka yung sa Maynila, sila si San Juan, yung mga kasama ko dyan sa San Juan, dyan sa San Juan din. Yung mga San Juan ang apelyido. Dami akong kasama dyan sa Saudi dati. Sana makita niyo ako dito sa kuan ko, eh, makita niyo yung mga kambing ko. Edio Paks Channel. Shout out ako sa inyong lahat. Salamat. Magandang umaga.